Marco Gumabao, pinagselosan ang romantic scenes nina Cristine Reyes at Empoy Marquez sa pelikula. Dumalo si Marco Gumabao sa red carpet premiere ng Kidnap for Romance na ginanap sa SM Megamall Cinema noong Martes ng gabi, September 5, 2023, bilang suporta sa kanyang girlfriend na si Cristine Reyes. Si Empoy Marquez ang kapareha ni Cristine sa kanilang romantic comedy movie na magbubukas sa mga sinihan ngayong Miyerkules, September 6. Nanghinga ng mensahe si Marco, nagbiro siya ng "I'm sure magseselos ako kay Empoy" dahil alam niyang may mga romantic scenes sina Empoy at Cristine sa pelikulang panunuorin niya. Ang Kidnap for Romance ang unang pagtatambal nina Cristine at Empoy sa pelikula. Pareho nilang sinabing katuparan ng pangarap nila ang pagsasama sa isang proyekto. Ultimate leading man ang pakilala kay Empoy. Nakaranas siyang maging leading man sa kauna-unahang pagkakataon sa Kita Kita, ang box office hit movie nila ni Alessandra De Rossi noong 2017. Nagkasunod-sunod ang pagbibida ni Empoy sa mga pelikula at sitcom, pero hanggang ngayon sinasabi niyang mahirap pa ring paniwalaang lead roles na ang kanyang mga ginagampanan. Ang reimagined version ng 1975 Manila Sound hit song na TL Ako Sa'yo na pinasikat ni Yuli Samson ang ginamit na soundtrack sa Kidnap for Romance dahil bumagay ang lyrics ng kanta sa kwento ng pelikula. Pumanaw si Yuli noong November 1997 dahil sa brain cancer. Ang Viva recording artist na si Shane Dandan ang umawit ng Reimagined. Malaking karangalan daw para sa kanya na siya ang napiling mag-record ng dreamy cover ng popular na kanta ng Cinderella. Nag-umpisa ang singing career ni Shane nang sumali siya sa unang season ng The Voice Kids Philippines noong 2014 at si Lea Salonga ang coach niya. Sina Lyca Gairanod, Darren Espanto at JK Labajo ang ilan sa mga kasabayan ni Shane sa reality talent competition show ng ABS-CBN na sinalihan niya noong 13 years old pa siya. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!